Paano nga ba ako kumikita sa pagtitinda ng itlog online? Una, nag-research muna ako kung magkano ang bentahan online ng itlog per piece at per tray, nagtanong-tanong din ako sa mga may mga sari-sari store at palengke, nagtanong ako kung magkano ang mga bentahan nila. Pangalawa, nagtanong din ako kung gaano katagal pwede e stock ang mga itlog, ayan ang pinaka-importanteng malaman para alam ko kung gaano karami ang pwede e stock at kung gaano ko siya kabilis dapat ibenta. Pangatlo, naghanap ako ng supplier yung wholesale ang bigayan, inalam ko kung magkano, importante din na sa wholesaler ka kukuha para mas makakamura ka at para mapatungan mo ng magandang tubo, kailangan di ka mas mahal sa mga binibenta online at sa mga binibenta sa sari-sari store at palengke. Inalam ko din kung tuwing kailan ang dating ng mga bagong stock ng supplier, importante din na laging bago ang makukuha mong itlog at isa ding importante ay magkaroon ng kasunduan na pag may bugok ay papalitan ng supplier, para hindi ka malugi at para hindi rin malugi ang customer mo. Pang-apat, nang mailista ko na ang mga dapat kong malaman nag secure na ako ng pangpuhunan, maliit lang muna, nagsimula ako sa twelve trays, di ko pa kasi kabisado ang kalakaran kaya sa maliit lang munang puhunan ako nagsimula. Panglima, ang ginawa ko, kinuwenta ko ang capital ng itlog at kung magkano ang magagastos sa pag-deliver ng supplier sa akin, tapos saka ako nagdagdag ng tubo ko, nilagay ko rin kung kailan available, importante na maging totoo ka sa mga binibenta para magtiwala sa'yo ang customer. Pang-anim, sinimulan ko na mag-post online, sa F B ako nag-post, nag-collect order muna ako, nilagay ko ang halaga ng itlog at mga detalye. Pangpito, nang meron na umorder sa akin nilista ko na ang pangalan at contact number nila, tinanong ko rin kung pick up ba nila o gusto nila pa-deliver, kailangan meron ka rin option ng delivery, yung sa akin meron ako rider na kakilala, usapan namin ng rider na pag meron magpapadeliver, forward ko sa kanya ang address at siya na ang magsasabi kung magkano ang delivery fee niya at pag nag-okay na ang customer sa napag-usapan, e-note ko na kung anong oras niya gusto ipa-deliver. Nagsimula ako sa twelve trays, nang medyo tumagal na, nadagdagan na naging fifty trays per week, hindi man kalakihan ang kita pero hindi ako na si zero, kailangan kasi ng tao ang itlog araw-araw, ginagamit ito sa halos lahat ng lutuin, kahit sa mga dessert ginagamit din.
Binubukod ko ang kinikita ko sa itlog, hindi ko sinasama sa benta ng iba kong mga paninda. Iniipon ko ang kita sa itlog para sa pinaplano ko mag-wholesale ng itlog at kakailanganin ko ng malaking kapital. Sa hirap kumita ng pera ngayon, kailangan natin ng iba yung diskarte. Kahit nasa bahay lang tayo kailangan natin ng pagkakakitaan at para di tayo naiinip, o di ba nalibang na kumikita pa. Importanteng wag natin paghalo-haluin ang mga pera ng mga paninda at personal na pera. Yan lang po muna sa ngayon ang ma-share ko. Have a good day. Happy lang tayo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pasubscribe naman po at hit the notification button. Thank you.